Hello Philippines and hello world! Magandang magandang araw po sa ating lahat. Ah, diba mukhang energetic pa rin? Hindi halatang pagod ang pag-voice over ko. Nako, kung alam nyo lang, grabe ang pagod ko ngayon. <laughs> Sabay-sabay nga ang ginagawa ko ngayon kung alam nyo lang. Kapag may pangarap ka, wala ang pagod-pagod. Dapat fresh pa rin, kagaya niyan, charot. <laughs> Napakahirap kapag mag-isa mong tinatrabaho ang iyong mga pangarap. Mabuti na lang nandyan yung anak kong tumutulong sa akin. Siya ang nagbibigay lakas at inspirasyon sa akin para gawin lahat. Siyempre, humihingi ako ng tulong sa ating Panginoong may kapal. Alam ko ibibigay niya ito balang araw. Sobrang gustong gusto ko at ini-enjoy ko ang lahat. Amen. Sana matupad ito para sa aking anak at sa aking pamilya. So ayun na nga at nakasakay na kami ng jeep. Papunta na kami sa pangatlong pasyente. Siyempre, gutom na ang anak ko kaya dumaan muna kami dito para bumili ng pagkain niya. Diyos ko Lord, wala yung mga gusto niya. Kung ano-ano na lang kinuha niya, basta may makain. Sana ay magustuhan mo anak yung kinuha mo. <laughs> So ayun na nga at kinakain na niya yung binili niya. Ewan ko lang kung ano ang lasa. Tignan niyo na lang ang reaksyon niya kung masarap o hindi. O ano, masarap ba anak? <laughs> Hindi yata niya nagustuhan. Mabuti na lang bumili ako ng manok. Masarap daw ika, pero ako naman ang kumain. <laughs> Kakalokang bata. Abay, sabihin mo ang totoo. Cheese macaroni pala yung kinuha niya. O ayan, nilalantakan na niya yung manok. Mabuti na lang at bumili ako ng dalawang piraso. So ayan nga, tapos na kami sa pangatlo at papunta na kami sa pang-apat na pasyente. Pagdating nga namin dito, o ayan, napakadaming pagkain. Napakasarap nga yung adobong sitaw na pinakain nila sa akin. At ayan na nga, papunta na kami sa huling pasyente. At pagkatapos nga niyan, pupunta na kami sa palengke para mamili. Hindi talaga mawawala sa vlog ko ang palengke. Ikapit bahay nga lang namin to. <laughs> Pagkatapos nga at heto nga at titikman namin ang kanilang lechon manok dito sa tapat namin kung masarap ba o hindi. Tatlong linggo na yata sila nag-open, ngayon lang namin matitikman. O ito yung fried chicken na halal. Muslim yata yung may-ari nito. Dito lang yan sa tapat ng bahay namin sa Santa Rosa. Halina at tikman natin ang lechon manok nila. Kain.
Hi guys, kain po.
<laughs> O, di ba may ano to, ginisang upo, bigay ng barangay, o bigay daw ng ewan ko ba kung saan galing Rico. <laughs> O, di ba? O, sa barangay niya, may nagbibigay ba ng ulam? Wala, dito lang yata. <laughs> O, bukas na yan. At ang ulam namin eh mas masarap. <laughs> O, tikman natin ang she, ano yung she mais? Lechon manok halal.
Halal.
O, di ba? Ngayon lang ako nakakita ng halal na lechon manok. Mm. Muslim yata yung may-ari, kaya halal. Pwedeng kainin ng mga Muslim all over the world. O sige, tikman natin ang kanilang lechon manok. Ito yung kanyang texture.
Marinated siya. Tapos sausaw natin sa um, toyo na may sili na may, ano yan? Kalamansi.
Kalamansi.
Hmm? Oh. Masarap siya. Manamis-tamis. Lasang-lasa yung tanglad. Sarap. <laughs> Oo, kamarom. Bakit? <laughs> Bahala. <laughs>
Get.
Umart. <laughs> Ang sarap. Mmm. Sarap. Ang sarap siya. Naba, na-marinate ito, anak, kaya ganun ang kulay. Mmm. <laughs> Ilang minutes na, anak? Mm.
Ay, two na pala. Ano naman?
<laughs> Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin ni Marom. Sana wag po kayo magsasawang sumuporta sa aming dalawa. I love you all and I thank you.
Bye-bye, guys.
<laughs> Aba.